Hindi sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga mungkahing paalisin na ng Pilipinas si Chinese Ambassador Huang Xilian. Ito ay sa kabila ng mga pahayag ng ambassador na wala niyang nalalabag ang China sa kamakailang insidente ng harassment sa Bajo de Masinloc at Ayungin Shoal. Kamakailan lang nagpahayag ang ilang mambabatas ng sama ng loob sa umano'y kabiguan ni Huang na tumulong sa pagpapagaan ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Sabay ipinanawagan ng mga ito ang pag-recall sa Chinese ambassador. Sa panayam ng media kay P B B M sa Japan, sinabi ng punong ehekutibo na hindi niya hihilingin sa China na pauwiin sa kanilang bansa ang embahador nito sa Pilipinas. Bagamat aminado ang Pangulo na ikinainis niya ang nasabing pahayag ng Chinese envoy, gayong ginagawa lang ni Ambassador Huang ang kanyang trabaho. Bahagi niya ng trabaho ni Huang ang ipagpatuloy ang paglalahad ng Chinese narrative sa South China Sea. Binigyang diin ni P B B M na habang ang magkabilang panig ay hindi sumasang-ayon sa naturang salaysay, magpapatuloy lamang aniya ang Pilipinas sa pagsisikap na tugunan ang mga hamon.
He's just doing his job. He's continuing to state the, the Chinese narrative. Of course, we don't agree with that narrative. But I cannot see him doing anything else. And so we just keep trying. We'll just keep trying.
Ang mungkahing palitan si Huang ng bagong envoy ay hindi magdudulot ng anumang pagbabago, ani Marcos, dahil ang isang kapalit na envoy ay magpapatuloy lamang na mag-i-echo sa posisyon ng China. Kaya naman giit ni Pangulo Marcos, hindi kailangang mag-overreact sa usaping ito.
The, he's the ambassador of China. So he will always state the Chinese position. We cannot overreact. Kung may sasabihin, yung mga iba nga napipikon, sabi ko, hindi, hindi naman tungkol sa atin to, tungkol sa Pilipinas ito. Eh kung magkamali tayo, hindi malaking gulo. So we don't want to go anywhere near that situation.
Nang tanungin naman kung nais ng Pangulo ng ibang diskarte sa gitna ng sigalot sa W P S, sinabi nito na handa siyang umupo para sa negosasyon upang malutas ang isyu.
I wish that we had talked about it over the table as opposed to colliding with each other on uh, uh, each other's ships uh, in the open sea. So, uh, of course, uh, I would have preferred a less uh, confrontational method of, uh, of trying to decide these things. So, but it is what it is.
Idinagdag pa ni Marcos na ang kasalukuyang isinusulong ng Pilipinas ay ang matiyak ang security arrangement sa ibang mga bansa tulad ng pagsasaayos na isinagawa sa Japan upang mapanatili ang katatagan ng rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.